Okay mga idol, nandito na naman tayo sa Bocaue at tayo ay mag-update na naman mga bagong presyo ng mga manok. Ayan o. Oh, maliwanag na mga idol sa cellphone ko, pero sa dito madilim pa mga idol. Okay, so update na lang tayo maya-maya mga idol para sa mga detalye ng mga bagong manok dito sa Bocaue. Ito mga idol oh, 3K. 3K mga idol oh. 3K na taga Pampanga to mga idol, 3K. Ito mga idol, 5K mga idol, kanawayon din. Stag. Kanawayon siya mga idol. Ayan oh. Kay Boss Russell yan mga idol. 5K. Solid mga manok ni Boss Russell, puro kanawayon. 5K sa mga idol.
3K lang dyan, bong. Ah, 3K ba to?
Ah, 3K lang daw pala to. Ito, 4K.
Kanawayan na, Silver Dam. 4K yan.
3K lang pala to mga idol. Ayan. Ayan, 3K. Kanawayan. Triple down. 3K lang, may bawas pa mga idol. Kaya niyang kuhanan ng 2.8 yan mga idol. Mga idol.
3K isa. Sa mga babae.
Ayan o. Kay Boss Russell to mga idol. Oh, stag. Ito na may babae niya mga idol. Pwede mamili rito?
Pwede, bo.
Ayan. Ayan o. Kung gusto niyo ng pares na kanawayon mga idol, 8K na lang. Ayan. Pero kung ano, 5.5 daw yung lalaki. Ayan. Kanawayon mga idol. White streamer mga idol. 3K itong mga babae. Kung gusto niyo ng solo-solo. Diba, may kanawayon na kayo. Ayan. Kay Boss Russell yan mga idol. Kay Boss Russell mga idol.
I-ano nyo lang ang ating ano. Yan, pares yan ito. Pares ito. Oh, white streamer to mga idol. White streamer. Yan, kay Boss Russell.
Russell Garcia.
Russell Garcia, anong ano?
Profile.
Oo.
Ano, naka-white na sando.
Naka-white na sando. Ayan, si Boss Russell, tandaan nyo lang.
Mirror shot.
Kung may mga gustong kumontak mga idol, yun, yung number niya. Ito 4K din.
5K.
5K.
Naka-precon na yan.
Boston White mga idol, 5K. Eh, Boss Russell yan. Kontakin nyo lang si Boss Russell mga idol. Ayan o, Boston White mga idol oh. Ready to, ano na to mga idol. Ready to go. Boston White mga idol. Mga idol. Kak na rin mga idol, kak.
Silver gray.
Ano no?
Silver gray.
Silver gray mga idol. 5K, kak na. Ayan o. Diba? Silver gray mga idol, kak na yan oh. 5K. Kak na yan mga idol. Silver gray. Okay dito mga idol. Ayan o. 4-5 mga idol, 4-5. 4-5 mga idol. Solid yan mga idol.
Ano? Ito boss, magkano?
6K.
6K.
Golden Monkey.
Golden Monkey mga idol.
Golden Monkey, ah.
Ito golden ano to?
Golden Buddha.
<laughs> Ito golden monkey daw mga idol oh. 6K. Solid mga idol. Puro solid dito kay Boss Russell oh.
Andiyan na si Dario?
Idol oh. Solid. Dito boss.
1.8.
Ha?
1.8.
1.8 lang to?
Oo. Regular gray.
1.8 lang daw to. Regular gray mga idol.
WPC banded.
Doon.
Na-video na yan, boss.
Oh, video ko na nga pala. Ito 1.8 lang daw. Pinakamura kay Boss Russell mga idol. Regular gray.
WPC banded.
WPC banded mga idol. So yung mga idol kay Boss Russell. So puro solid yung mga pinakita natin mga idol kay Boss Russell. Talagang ready to go na ang mga manok ni Boss Russell mga idol. Ayan, kanawayon oh, solid oh. Puro solid yan mga idol. Kay Boss Russell. Ito,
6.5. At Lopez.
Art Lopez. Art Lopez daw to mga idol. Galing kay Art Lopez. 6'5".
F1.
Oh, solid to. Ano to? Kak? Kak na to. Kay Boss Russell to mga idol. Black Macray daw, 3-2. Dito yan sa taga Pampanga mga idol. 3-2 mga idol. Oh, 3-2 yan mga idol. 3-2 mga idol. Kaso hindi nagbibigay ng number dito boss. 3-2. 4K. Ano? Dito boss.
5K, Tornado at
Tornado Hatch 5K. Oh, Tornado Hatch to mga idol. 5K. Magulang na.
na Kap.
Magulang na. Kak na no? Oh. Kak na to mga idol. 5K. Tornado Hatch. Tornado Hatch to mga idol. 5K. Solid yan no.